Mga kaibigan, mga kapatid, mapagpalang araw ng Sabado sa inyong lahat at nasa ika-22 araw na tayo sa buwan ng Hunyo. At magpasalamat tayo sa Panginoon na kahit paano ay parang araw-araw ay pumapatak na ang ulan at naibsan ang init na ating nararamdaman. Kitang-kita natin na ang mga damo ay parang nabubuhay na at maraming mga halaman ang natutuwa. At tayong lahat ay natutuwa. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at pagpuri tayo sa Panginoon dahil sa kanyang kabutihan. Ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Ngayon, pakinggan natin ng mabuti at pagnilayan ang napakagandang mensahe na gustong ipaabot ng ating pagbasa sa araw na ito. Ang ating pagbasa ay ibabahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo 6, versikulo 24 hanggang 34. Dito isinasaad yung kabutihan ng Panginoon na ang lahat ng mga nilalang ay hindi niya pinabayaan. Kaya ipinakita niya at sinabi sa mga tao na kung ang mga ibon, ang mga halaman ay nabubuhay na sila lang, tayo pa kaya na mas mahal tayo ng Panginoon kaysa mga ito? Oo nga no, bilang tao, kahit nakaupo lang tayo, makita natin yung mga ibon, ang saya-saya nila, ang tuwa-tuwa nila, at di natin alam kung nakahanap ba sila ng pagkain, mabubuhay ba sila mamayang hapon o bukas, hindi natin alam. Pero nakita natin araw-araw napakasaya nila. Kung masusubaybayan din natin ang ating mga pananim, halimbawa mga bulaklak, simula sa pagtanim hanggang sa mamulaklak ito, parang nakakatuwa kung sa paanong paraan tumubo ito at nagkaroon ng mga napakagandang bulaklak. At alam natin na sa likod ng mga ito ay dinidiligan natin, inaalagaan natin. Pero mayroong puwersa na hindi natin mauunawaan kung paano ito lumaki at paano ito nagkaroon ng napakagandang bulaklak. Kaya dito sinasabi ni Jesus, kung ang mga ito ay hindi pinabayaan, tayo pa kaya? Tayo pa kaya na nilikha niya na mas mahal niya kaysa mga bulaklak at sa mga hayop? Kaya mga kapatid, sana tayo sa likod ng ating mga panghihina, sa likod ng mga maraming katanungan natin sa buhay. Minsan, maranasan din natin yan. Marami tayong bakit, bakit, bakit.
Sa likod ng ating mga kahirapan, sa likod ng ating kahinaan, sana maramdaman natin na tayo mismo ay makapagpatotoo sa kabutihan ng Panginoon, na sa likod ng ating kahinaan, na sa likod ng ating napakaraming pagkukulang, ipinadama at naramdaman natin na oo nga, tunay nga, na minahal tayo ng Panginoon. Amen? Siguro mga kapatid, ito lang ang titingnan natin ng mabuti pagnilayan natin na kahit anong mangyari, panindigan ng Panginoon yung kanyang pagmamahal, paggabay, at pagbubuhos ng biyaya sa ating buhay sa likod ng mga kahinaan at hindi karapat-dapat na tumanggap sa mga biyayang ito. Napakabuti ng Panginoon. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, alam namin ang aming mga pagkukulang. Humingi kami ng tawad sa mga panahon na hindi namin ito nakikita agad at sa mga panahon na marami kaming mga katanungan sa aming buhay. Ngunit sa likod ng mga ito, hindi mo kami pinabayaan. Amen.